Alright, mga kapatid. Ito po ang pagkain namin. Rice, ginisang talbos ng kamote, dilis, kamatis na ginisa sa itlog. Yan, ayan po pananghalian po namin. Simple but delicious and nutri- nutritious.
Yummy. Yummy, yummy.
And yummy yummy daw. Yun, si Kuya, nagsandok na si Kuya. Oh.
I'm hungry.
Um, hungry na daw sila. Tapos ito naman, sawsawan natin ng
Oh, can I take some gulay?
suka. Sure.
Gulay, gulay is very nutritious.
Right.
Sa akin ang gulay.
Yeah, ano to?
Maghugas ng kamay, maghugas. Hindi ganyan. Ako na magbigay sa inyo.
Ha?
Maghugas po ako maghugas ate.
Ah, ito, tapos ito, gusto ko.
Mm. Yes. Alright.
Yay! Pwede na po ako pumili?
Mm.
Yay!
Kain na tayo mga kapatid. Yan po ang ulam namin. Simple lang. Alright. Mm-hmm. Dilis. Kamote tops with sawsawan na sili. Suka.
And water tops.